Kung lulusob ang China, 3 araw lang, mawawala ang Pilipinas. Isang sikat na Harvard University professor na mahigit 30 taon nang nag-aaral tungkol sa Pilipinas ang matinding sumagot sa isang estudyanteng Harvard na nagmamalaki sa kanyang bansa at nanlalait sa Pilipinas. Ang propesor na ito ay lubos na naakit sa diwa ng tao sa Pilipinas, kaya patuloy siyang nag-aral dito sa loob ng 3 dekada. Ang kanyang mga pag-aaral ay napakahusay at malawak at nakakuha ng atensyon sa buong mundo. Ang bawat lecture at talk niya ay puno ng tao. Ang propesor na ito ay madalas gumamit ng Philippine cases sa kanyang class. Ngunit may ilang estudyante na tumututol sa kanyang pro-Pilipinas na pananaw. Ngunit, bawat beses, ang propesor ay nagbibigay ng lohikal, tumpak, at matalas na tugon na nagpapatahimik sa mga estudyante. Ngayon, ipakikilala namin ang kahanga-hangang pagtutol ng propesor na ito at ang kanyang pananaw tungkol sa Pilipinas, kasama na ang tugon ng international community. Kabanata 1, ang pagtatanong ng estudyanteng Tsino. Nakikilala niyo ba si Professor Jeffrey A. Jones galing sa Jeffrey I. Jones? Siya ay isang endowed professor sa Harvard Business School. Bago magturo sa Harvard, nagturo siya sa maraming world-class universities. Bukod sa pagiging professor, nagsilbi rin siya bilang presidente ng European Business History Association at presidente ng VIA Business History Conference, isang lubos na authoritative scholar. Ang kanyang larangan ay global business development, influence, at responsibility. Ang kanyang mga pag-aaral ay sumasaklaw sa fashion, beauty, finance, trade, at iba pa. Nitong mga nakaraang taon, nakatuon si Professor Jones sa sustainable development ng business history sa mga emerging markets, at may malaking interes siya sa Pilipinas. Kaya, nagturo siya sa Harvard Business School at sabay sa Fairbanks Center for Chinese Studies galing sa Fairbanks Center for Chinese Studies. Nagsilbi rin siya bilang visiting professor sa University of the Philippines at Ateneo de Manila University galing sa National Taiwan University and National Chengchi University. Ang kanyang pag-aaral tungkol sa mga dakilang Filipino entrepreneurs gaya nina Jaime Augusto Zobel de Ayala, Henry Esre, at John Gokongwei galing sa Morris Chang, Terry Gao, and Jason Hsu ay nagdulot ng napakahusay na resulta. Lalo na ang pag-aaral niya sa entrepreneurial spirit ni Ayala galing sa Morris Chang, na tinawag siyang American Authority. Noong pandemya ng COVID-19 noong 2020, nag-publish siya ng isang textbook tungkol sa entrepreneurial spirit ni Ayala. Madalas niyang ginagamit ang Philippine cases bilang discussion topics sa kanyang class. Isang araw, sa isang class tungkol sa global economic stagnation dulot ng digmaan at COVID, muli niyang binanggit ang Pilipinas. Dahan-dahang gumagaling ang global economy.
Ako, personal, ay nakatuon sa sitwasyon ng Pilipinas, sabi ni Professor Jones. Ang attitude ng mga Pilipino sa ekonomiya at ang kakayahan nilang baligtarin ang sitwasyon ay bihira sa ibang bansa. Napaka-interesante yan. Iyan ang dahilan kung bakit ako nag-aral sa Pilipinas sa loob ng 30 taon. Matapos malampasan ang hamon ng COVID, karapat-dapat pagtuunan ng pansin ang sitwasyon ng Pilipinas. Nakikinig ng maigi ang ilang estudyante na interesado sa ekonomiya ng Pilipinas. Ngunit may isang estudyanteng Tsino ang hindi nasisiyahan at nagtanong sa propesor. "Propesor, hindi ko maintindihan kung bakit kayo ganoon kainteresado sa Pilipinas at nag-aral pa kayo sa loob ng 30 taon. Hindi ba huminto na ang paglago ng ekonomiya ng Pilipinas ngayon? Ang ebidensya ay nalampasan na ng maraming bansa ang total GDP ng Pilipinas. Nakita ko rin sa balita na maraming Pilipino ang hindi masaya dahil hindi tumataas ang sahod. Sa tingin ko, wala tayong matututunan sa ganoong ekonomiya." Tahimik na nakinig ang propesor sa tanong ng estudyanteng Tsino. "Pakiusap, sabihin mo sa akin, gaano mo kakilala ang Pilipinas?" Kabanata 2, Ang lakas na nakatago sa pagiging maliit. Sinimulan ng estudyanteng Tsino na isa-isahin ang mga alam niya tungkol sa kultura ng Pilipinas: sinaunang simbahan, street markets, halo-halo, jeepney art, Sinulog Festival galing sa glove puppetry, night market culture, bubble tea, Mazu pilgrimage. Matapos ang mahabang listahan, sinabi niya, "Naunawaan ko ang kahanga-hanga ng kultura ng Pilipinas. Ngunit sa ekonomiya, tumigil na ang Pilipinas sa loob ng 20 taon at malala ang problema ng pagtanda ng populasyon. Ang Pilipinas ay isang maliit na isla lang sa gilid ng Asya." May bahid ng paghamak ang kanyang tono. "Tama ka. Ang bilis ng paglago ng ng Pilipinas ay bumagal," sumang-ayon si Professor Jones sa status quo na binanggit ng estudyanteng Tsino. Ang Pilipinas ay isang lipunan na nakasentro sa SMEs, Small and Medium Enterprises. Kaya, hindi kasing lakas ng Western countries ang sistema ng labor union. Sa ganitong sitwasyon, ang mekanismo para ipahayag ng mga manggagawa ang kanilang opinyon ay hindi well-developed, kaya limitado ang daan para mapabuti ang working conditions o mapataas ang economic status. Kasabay nito, ang pagbaba ng populasyon, pagtaas ng buwis, at pagtaas ng presyo ay nagdulot ng pagbagal ng e-growth. Tumango ang estudyanteng Tsino at lalong naging confident, kaya walang matutunan sa ekonomiya ng Pilipinas. Ngunit, ngumiti ang propesor at umiling. "Hindi. Maraming matututunan sa Pilipinas.
Gaya ng sabi ng student na yon, ang Pilipinas ay isang isla na nasa gilid ng Asya. Ito ay nasa gitna ng dalawang superpowers, Amerika at China. Maliit ang lupa, bumababa ang bilang ng kabataan, at halos walang resources at geographical advantages. Sa kabila nito, ang Pilipinas ay nananatiling leader sa global semiconductor industry galing sa global semiconductor industry at gumaganap ng key role sa global economy. Ang fact na ito ay malinaw na nagpapakita ng halaga na matutunan mula sa Pilipinas, sabi ng propesor. Walang bansa na may mga mamamayan na kasing sipag, kasing interesado sa pag-aaral, at kasing galing sa teknolohiya gaya ng mga Pilipino. Alam niyo ang mga sikat na Filipino companies gaya ng Ayala Corporation, Lada Investments, at San Miguel Corporation galing sa TNI, Foxconn, Asus, Gen. Ang core resource ng mga kumpanyang ito ay ang human capital. Kabanata 3, ang diwa ng pagkakaisa at ang pag-aaral. Hindi bumaba ang kasiglahan ng propesor. Ang mga Pilipino ay namumukod tangi bilang isang lipunan na may mataas na social consciousness. Maraming matututunan sa kanila. Ngunit ang pinakamahalagang leksyon ay ang diwa ng kapayapaan at katatagan, peace and resilience. Nang makita ang mukha ng mga estudyante na mukhang naguguluhan, ipinaliwanag ng propesor ang diwang Pilipino na ito. Ngayon, ang Pilipinas, tulad ng ibang bansa, ay apektado ng COVID-19. Nahaharap sa pagtaas ng presyo at hindi pagtaas ng sahod. Bukod pa rito, may problema rin sa kakulangan ng manggagawa dahil sa mababang birth rate at pagtanda ng populasyon. At may malaking pressure at banta mula sa mga kalapit na superpowers. Ito ang current situation ng Pilipinas. Isipin nyo, kung ang ating bansa ay nasa parehong kalagayan, anong mangyayari? Nagtanong ang propesor, at may estudyanteng sumagot, magkakaroon ng strike. Tumango ang propesor. Tama. Maaaring magkaroon ng malaking strike o gulo dahil sa paghingi ng dagdag na sahod. Ang syudad ay magiging chaotic at baka hindi na makontrol ng pulis at politiko. Maaaring mag-collapse pa ang bansa. Ngunit, iba ang Pilipinas, dagdag ng propesor. Sa Pilipinas, walang nangyaring malaking riot o strike na nagpaparalisa sa lipunan, tama. Naniniwala ang propesor na ito ay dahil sa katangian ng mga Pilipino, kahit may discontentment, masigasig silang nagtatrabaho. Ginagamit nila ang kanilang talino para magtipid at humanap ng paraan para madagdagan ang kita. At ibabahagi nila ang impormasyon sa lahat, nagkakaisa para harapin ang hamon. Ang diwa ng kapayapaan at katatagan na ito ay isang model na dapat pag-aralan ng mga bansa sa buong mundo.
Naantig ang mga estudyante sa class. Ngunit ang mukha ng estudyanteng Tsino ay mukhang hindi pa rin kumbinsido. Pero totoo ang economic stagnation. Ang spirit ay okay, pero sa ekonomiya, wala pa rin akong matutunan. Kabanata 4, ang mabilis na paglago at ang lihim ng tagumpay. Sa pagpupumilit ng estudyanteng Tsino, sabi ng propesor, mukhang alam mo ang current situation ng Pilipinas, pero wala kang alam sa kasaysayan ng pag-unlad ng ekonomiya. Huminto siya at sinimulan ang kasaysayan ng ekonomiya ng Pilipinas. Noong unang bahagi ng post-war era, ang lipunan ng Pilipinas ay gumuho at napakababa ng economic foundation. Para ma-rebuild ang ekonomiya, masigasig na dinala ng Pilipinas ang teknolohiya mula sa ibang bansa. Sa economic rebuilding, critical ang teknolohiya ng industrial products. Ang basihan ng mga teknolohiyang ito ay steel. Kaya, itinatag ang National Steel Corporation, NSI, galing sa China Steel Corp, at nagkaroon ng land reform at privatization galing sa Land Reform and Privatization, na nagpabago sa economic system na dating kontrolado ng ilang pamilya. Ang resulta ay maraming SMEs ang sumibol, tumaas ang antas ng buhay ng mga tao, at dumami ang populasyon. Sa ganoon kahirap na kalagayan, sa loob lang ng ilang dekada, gumawa ang Pilipinas ng sikat na Philippine Miracle galing sa Taiwan Miracle na nakahabol sa mga developed countries. Nang marinig ang kasaysayan ng paglago ng ekonomiya ng Pilipinas, nagulat ang estudyante. Ang fact na nakahabol sila sa mga world powers mula sa wala sa loob lang ng ilang dekada ay malaking shock sa kanya. Sa current difficulty, ang pinakamahalaga ay pagpapalakas ng national growth. Totoo na yumaman ang mga bansa sa mundo dahil sa paglago ng ekonomiya, ngunit walang bansa na nakahabol ng ganoon kabilis mula sa ganoon kahirap na kalagayan. Nang malaman ng estudyanteng Tsino na naubusan na siya ng sasabihin, nag-iwas siya ng tingin. Maraming bansa ang naapektuhan ng digmaan noon, pero walang bansa ang ganoon kabilis na nakabawi gaya ng Pilipinas. Alam niyo ba kung bakit ang Pilipinas lang ang nagpakita ng ganoong bilis ng paglago at nakahabol sa mga advanced nations? Sa harap ng naguguluhang mga estudyante, ipinaliwanag ng propesor, ang dahilan ay ang natatanging diwa ng mga Pilipino. Ang mga Pilipino ay may matinding pasyon sa pag-aaral mula pa noong unang panahon. Patuloy silang nag-aaral ng teknolohiya at kaalaman mula sa ibang bansa hanggang sa mamaster nila. Sa teknolohiya, hindi lang sila gumagaya, kundi nagpapabuti at nag-i-innovate. At hindi nila sinasarili ang kaalaman, ikinakalat nila ito sa buong bansa. Ang mga Pilipino ay seryoso, masipag at napakaka-humble. Kahit magaling na sila, hindi sila nagmamalaki at patuloy na nagsisikap. Kabanata 5, ang pag-ibig sa kapayapaan at katatagan.
Pagkatapos, muling binanggit ng propesor ang diwa ng kapayapaan at katatagan at mas detalyadong ipinaliwanag ang kahusayan ng mga Pilipino. Napakataas ng kalidad ng mga Pilipino. Sila ay napakatalino at rational. Sa tingin ko, sila ang pinakamalamig at pinakamatatag na tao sa mundo. Natuto sila sa bawat kalamidad at sakuna. Hindi sila sumusuko dahil lang maliit na isla sila, patuloy silang nagsisikap. Dahil dito, nakakabangon ang Pilipinas paulit-ulit at gumaganap ng core role sa international community. Sa puntong ito, lumingon ang propesor sa estudyanteng Tsino at nagtanong, "Kumusta? Matapos marinig ito, naniniwala ka pa rin ba na wala kang matututunan sa Pilipinas?" Sa tanong ng propesor, yumuko ang estudyanteng Tsino at tahimik na umiling. Sa pagtingin dito, ngumiti ng nasiyahan ang propesor at sinimulan ang pagbubuod ng class. Panghuli, ito ang aking konklusyon tungkol sa mga Pilipino batay sa aking mga taon ng pag-aaral. Ang Pilipinas ay talagang kahanga-hangang lugar. Ang mga Pilipino, na may diwa ng kapayapaan at katatagan, ay nagpapakita ng ideal na anyo ng tao. Sila ay isang lipunan na may malalim na pag-isip. Dasal ko na mapanatili ng Pilipinas ang ganitong katangian, at taos puso akong nagpapahayag ng aking paggalang sa mga Pilipino. Ang lecture na puno ng lohika at conviction ng propesor ay nagdulot ng malakas na palakpakan sa classroom. Nagsorry rin ang estudyanteng Tsino sa propesor matapos ang class. Kabanata 6, Ang Banta ng China at ang Lihim ng Lakas. Isang araw, si Professor Jones, na isang pro-Pilipinas figure sa Harvard Business School, ay dumalo sa isang lecture sa Harvard na pinamagatang World Maritime Trade. Dahil sa otoridad ni Professor Jones sa pag-aaral ng ekonomiya at trade, puno ang lecture hall. Ginamit ng propesor ang international statistics upang suriin ang global maritime trade. Una, ipinakita niya ang data na ang West Philippine Sea galing sa Taiwan Strait ay isa sa pinakamahalagang lugar sa maritime trade. Pagkatapos, binanggit niya na pinipilit ng China ang kanilang sovereignty sa Pilipinas at patuloy na nagdudulot ng kaguluhan sa rehiyon. Ipinaliwanag niya na ang rehiyon na ito ay lubos na kritikal sa ekonomiya at militar. Sa tingin ko, kinikilala ito ng mundo at alam ng karamihan sa inyo. Tumango ang mga estudyante na dumalo sa lecture at seryoso silang nakikinig. Ngunit may isang estudyante ang nagsalita, naniniwala na hindi totoo ang sinabi ng propesor. Ang West Philippine Sea at ang Pilipinas ay laging bahagi ng teritoryo ng China, sabi ng estudyanteng babae mula sa China. Ipinilit niya na ang Pilipinas ay bahagi ng China at sinabing, kung gagamit ng military force ang China, 3 araw lang, mawawala ang Pilipinas. Nagdulot ang kanyang pahayag ng ilang sandali ng awkwardness sa hall.
Nagulat man ang propesor, hindi niya ito ipinakita. Matyaga niyang sinabi sa estudyanteng Tsino, "Ang mga Tsino ngayon ay madalas na arrogant na iniisip na ang kanilang bansa ay supreme at nagbabanta sa mga kalapit na rehiyon, gaya mo. Ngunit may isang napakahalagang key point na nakalimutan niyo." Ayon sa propesor, ang nakalimutan ng China ay ito. Karamihan sa mga military weapons ng China ay ginawa sa sarili nilang bansa, mula sa bulletproof vests hanggang sa mga tank, fighter jets, at kahit aircraft carriers. Kung susubukan ng China na sakupin ang Pilipinas, gagamitin nila ang mga armas na ginawa nila. Ngunit, sa tingin ko, sisirain lang nito ang sarili nilang bansa. Naguluhan ang estudyanteng babae. "Ano po ang ibig sabihin niyan?" Sumagot ang propesor, "Sa tingin niyo, gagana ba ng maayos ang mga armas na gawa sa China?" Ang tanong ng propesor ay nagpaalala sa mga estudyante ng sikat na joke, ang gawa sa China, lahat ay puputok, maliban sa bomba. "Hindi ako gagamit ng gawa sa China," sabi ng isang estudyante, at tumango ang karamihan. Kabanata 7, ang leksyon ng paggalang at pagiging bukas. Ang general consensus na mura ang Chinese products pero hindi maganda ang kalidad ay global. Ang mukha ng estudyanteng Tsino ay agad na namula dahil sa sinabi ng propesor at reaksyon ng mga tao. Kahit namumula, sinubukan niyang sumagot, "Hindi niyo ba nakita ang malaking military parade namin kada taon? Ang sophisticated at advanced weapons at disiplinadong soldiers, malinaw na makikita niyo ang lakas militar ng China." Ngunit walang epekto ang tugon na ito sa propesor. Binanggit ng propesor ang kamakailang statement ni President Xi Jinping galing sa President Xi Jinping. Layunin na tapusin ang full modernization ng Chinese military bago ang 2035 at maging world-class military na kayang talunin ang sinumang kalaban bago ang 2049. Iginiit ng propesor, hindi kailangang matakot ang mundo. Ang fact na naglabas sila ng ganoong statement nagpapatunay na hindi pa tapos ang military modernization ng China. Kamakailan, ang China, tulad ng Russia, ay gumagamit ng mga outdated statistics ng mga dekada na ang nakalipas upang palakihin ang kanilang lakas militar. Pinapakita lang nila ang mga armas na nasa pinakamahusay na kalagayan sa parade at sinisikap na itago ang mga luma at kalawangin. Makikita ito sa kalagayan ng Next Generation Aircraft Carrier, ang core ng Navy. Malinaw na nakunan ng satellite photos kamakailan na matagal itong nakaparke sa port dahil sa problema sa construction. Nang malaman na puro bluff lang ang ipinagmamalaki niyang lakas militar, hindi naiwasan ng estudyanteng babae ang kanyang pagkataranta. Ngunit hindi siya sumuko at patuloy na nagpilit, "Illegal na sinakop ng Pilipinas ang lupain na sa amin dapat.
Kapag kinontrol ng China ang mga trade routes sa rehiyon na iyon, kailangang sumunod ang mundo sa China. Kabanata 8, Ang Pagkakaisa at ang Pag-asa ng Pilipinas. Sa claim na ito, nagbigay ang propesor ng nakakagulat na pagtutol. Nagsimula siya sa, kahit imposible itong mangyari, at ipinaliwanag kung ano ang mangyayari sa mundo kung sakaling sakupin ng China ang Pilipinas. Ang trade sa pagitan ng mga bansa ay nagsisimula sa transaksyon sa pagitan ng mga tao. Ang transaksyon na ito ay isang malaking aktibidad na kinasasangkutan ng libu-libong tao. May mga taong honest pero mayroon ding gumagawa ng problema. Hindi madaling husgahan ang trade credibility ng isang bansa. Ngunit, kinokontrol ng gobyerno ng China ang paninindigan ng mga tao, at sinasadya nilang baliwalain ang reciprocity, ang basic principle ng trade. Sa ganitong background, kulang ang China sa tiwala ng ibang bansa. Halos wala ang credibility nila. Kahit gamitin ang military force para kontrolin ang isang rehiyon, walang bansa ang makikipagtulungan sa China, iyan ang pananaw ng propesor. Ang lohikal na pagtutol ng propesor ay nagpatahimik sa estudyanteng Tsino. Nawala ang pagnanais niyang sumagot. Tiningnan siya ng propesor at nagbigay ng karagdagang komento. Sa China, malaya ba ang mga tao na bumili ng Filipino products? Malaya ba ang mga Tsino na magbayad ng makatuwirang presyo at mag-enjoy sa Filipino cultural content ng walang limitasyon, mga dramas, pelikula, games? Bukod pa riyan, nagbabayad ba ang China ng angkop na royalty para sa patents at natatanging teknolohiya ng Pilipinas? Ayon sa pag-aaral ng propesor, wala. Ayon sa kanyang research, nagpapadala ang China ng business spies, illegal na kinokopya ang Filipino cultural content, at nagnanakaw ng teknolohiya. Bukod pa rito, upang pigilan ang pagbebenta ng Filipino products sa China, lubusan nilang isinusulong ang patriotic education. Sa pagtingin sa current situation ng China, sabi ng propesor, ang isa ay ang China na puno ng banta at walang reciprocity. Ang isa ay ang Pilipinas na may malalim na reciprocity at karapat-dapat na pagkatiwalaan. Saan papanig ang mga bansa sa mundo? Halatang halata ang sagot. Nang marinig ang deskripsyon ng propesor tungkol sa current situation ng China, hindi na nakasagot ang estudyanteng Tsino. Yumuko siya hanggang matapos ang lecture. Ang mga estudyante ay nagpalakpakan ng malakas para sa malinaw na analisis at malalim na insight ng propesor. Dahil dito, mas naging malalim ang pag-isip nila tungkol sa lakas militar ng China at mababang international credibility. Kabanata 9, Mga Hamon at Lakas ng Pilipinas. Ganoon si Professor Jones, ang pro-Pilipinas figure sa Harvard Business School. Hindi lang niya pinupuri ang Pilipinas, kundi itinuturo din niya ang mga hamon na hinaharap nito. Ano ang mga hamon na sinabi ng propesor? Ito ang mga issue na binanggit niya.
Ayon sa propesor, sobra ang pessimism ng mga Pilipino tungkol sa kinabukasan ng bansa. Ang mga dahilan para sa laganap na pessimism ay tatlo. Una, ang sahod na hindi tumataas at ang hirap ng economic transition. Natural lang na maging pessimistic kapag nakikita ang nahihirapan na economic data. Ngunit naniniwala ang propesor na ito ay inevitable challenge sa proseso ng industrial transition. Hindi sila dapat maging sobrang malungkot. Ikalawa, ang pagtanda ng populasyon. Sabi ng propesor, tuwing bumabalik siya sa Pilipinas, nararamdaman niya na maraming senior citizens. Sa lipunan na maraming matatanda, natural lang na maging pessimistic kapag bumabagal ang economic growth. Ngunit, ang ekonomiya ng Pilipinas ay hindi ganoon kastagnant gaya ng iniisip ng mga tao. Ikatlo, ang nakakagulat na economic growth ng mga kalapit na bansa. Kumpara sa sobrang bilis na paglago ng China, nararamdaman ng mga Pilipino na sila ay huminto. Ngunit may essential difference dito, sabi ng propesor. Sa mga bansa na malaki ang populasyon gaya ng Amerika at China, kahit maliit lang ang pagtaas ng per capita income, sobrang taas ang paglago ng total economy. Ang paghahambing sa Pilipinas at China ay walang substantial meaning. Lalo na ang mga Pilipino na may katangian ng pagiging humble ay mas madaling maging pessimistic. Naiintindihan ko ang pagiging pessimistic ng mga Pilipino, pero sana maintindihan nila na ang pessimism ay hindi dapat maging hindrance sa economic growth. Naniniwala ang propesor na dapat maging mas optimistic ang Pilipinas. Kabanata 10, ang kinabukasan ng lakas tao at ang global na pananaw. Nang tanungin kung anong issues pa ang dapat harapin ng Pilipinas para mapalago ang ekonomiya, sumagot ang propesor ng tatlong puntos. Una, mas maging inclusive ang Pilipinas. Gaano karami ang mga babae at dayuhan sa board of directors ng mga Filipino companies? Ang issue na ito ay mas malaki ang hindrance sa growth kaysa sa iniisip ng mga Pilipino. Ibig sabihin nito, sinasayang ang higit 50% ng talent ng Pilipinas, at hindi nila ginagamit ang mayaman na talent mula sa ibang bansa. Hindi sila mananalo sa global economic competition sa ganitong kalagayan, nagbabala ang propesor. Ikalawa, taasan ang kakayahan sa risk-taking. Ang Pilipinas ay isang lipunan na kakaunti ang matapang na sumusubok at nagre-risk. Masyadong maliit ang bilang ng startup companies kumpara sa ibang bansa. Masyadong takot ang mga Pilipino sa pagkabigo at hindi nila itinuturing ang failure bilang mahalagang experience. Kung Filipino culture yan, wala tayong magagawa. Ngunit, kung magpapatuloy ito, baka mawala pa ang kasiglahan ng mga gustong sumubok. Ginamit niya ang Amerika, ang pinakamalaking ekonomiya sa mundo, bilang example.
Ang mga Amerikano ay patuloy na sumusubok kahit mabigo, at iyon ang malaking driver ng economic growth ng Amerika. Ikatlo, magkaroon ng mas global perspective. Binanggit ng propesor na kapag Filipino companies ay bumili ng mga foreign companies, madalas silang nabibigo sa proseso ng integration dahil sinusubukan nilang ipasok ang Filipino management. Bumili sila ng foreign companies para maging global company, pero ang core mindset ay Filipino company. Hindi ito magtatagumpay. Ang dahilan, sabi ng propesor, ay sobrang komportable ang Pilipinas. Bakit ang pag-iisip ng mga Pilipino ay nakatuon sa loob? Dahil ang Pilipinas ay napakakakomportableng lipunan. May mura at masarap na restaurants, on time ang public transport, at mababa ang crime rate. Kahit hindi marunong mag-English galing sa, kahit hindi marunong mag-English, walang problema sa buhay. Ang komportableng lipunan na ito ay lakas at kahinaan ng Pilipinas. Kabanata 11, ang diwa ng Pilipino at ang global na tiwala. Nang tanungin kung ano ang lakas ng Pilipinas, walang pag-aalinlangan ang propesor sa pagsagot, ang human capital. Walang bansa na may mga mamamayan na kasing sipag at kasing galing sa skill gaya ng mga Pilipino. Bukod pa rito, ang mga Pilipino ay isang lipunan na may mataas na social consciousness. Inirekomenda ng propesor na dapat gamitin ng Pilipinas ang lakas na ito. Una, maging pioneer sa green energy at sustainable development. Panghuli, titignan natin ang reaksyon ng overseas sa balitang ito. Dapat magpatupad ang Pilipinas ng mas mahigpit na immigration policy, gaya ng EA. Ang bilis ng reconstruction ng Pilipinas matapos ang sakuna ay nakakagulat. Gusto ko ring pag-aralan ang diwa ng kapayapaan at katatagan na yon. Ang Greater China mindset ng China ay pareho pa rin. Paulit-ulit silang tinatalo sa iba't ibang lugar, pero hindi pa rin natututo. Karapat-dapat purihin ang pagiging seryoso, pero sobra ang pagiging humble. Parang ayaw makipag-ugnayan. Gaya ng diwa ng kapayapaan at katatagan ng mga Pilipino na hindi nagbabago, hindi rin magbabago ang kawalan ng tiwala sa mga Tsino. Kahit isang isla na madalas daanan ng kalamidad, nakakabawi sila agad-agad. Nakakatakot ang Pilipinas. Narinig ko na maganda ang Gender Equality Index ng Pilipinas. Kahanga-hanga para sa isang Asian economy. Makikita ang pagiging seryoso at kasipagan ng mga Pilipino kapag tumira ka doon. Sila ang aking role model. Dahil sa pagnanakaw ng trade secrets at teknolohiya ng mga Tsino, nalugi ang maraming high-tech companies. Hindi ito mapapatawad. Ang Made in the Philippines ay walang question na mapagkakatiwalaan, taliwas sa Made in China. Bagamat may ilang negative comments tungkol sa katangian ng mga Pilipino, karamihan ay pumupuri sa katangian ng mga Pilipino at nagpapahayag ng kawalan ng tiwala sa China. Ang mga Pilipino ay seryoso, masipag at humble. May diwa rin ng kapayapaan at katatagan. Paulit-ulit na nagpapakita ng kahanga-hangang paglago sa gitna ng kahirapan.
Ang hamon lang ay sobra ang pagiging humble kaya madaling maging pessimistic. Para mapanatili ang kahalagahan natin sa international community, dapat tayong maging optimistic. Kung nagustuhan niyo ang content na ito, pakiusap, suportahan kami at abangan ang susunod naming sharing. Ito ang mas pinahaba at mas detalyadong bersyon ng kwento na may boses at setting ng Pilipinas, Tagalog, at sinunod ang lahat ng iyong mga kinakailangan. Ang lahat ng impormasyon na ginamit mula sa orihinal na teksto ay na-cite na. Makakapagbigay pa ako ng mga posibleng scene extensions para lalo pa ito pahabain kung gusto mo. Gusto mo bang palawakin pa natin ang pagtatanong ng ibang estudyante o ang deskripsyon ng global trade?